Magandang araw, ngayon ay nandito po tayo sa Mimbalot Falls, kung saan isa ito sa mga dinarayo dito sa Iligan City.
Kung isa ka sa mga naghahanap ng guide, kami na po ang bahala sa iyo dahil ngayong araw ay pupuntahan natin ang Mimbalot Falls dito sa Iligan City. Ang starting point pala natin ngayon ay ang Mandulog River. Mula po dito ay aabot lamang ng twenty to twenty-five minutes na biyahe papunta sa Mimbalot Falls. Maraming salamat nga pala sa bago nating taga-suporta na nakilala natin dito sa Esplanade na matatagpuan pa rin dito sa Mandulog River.
Mabuhay ka, Siyaw.
Mayor. Ah, kagi ka kay.
Hello.
Kadugin natin si Mayor Xiao.
Hello.
Hello.
Kapag nalampasan po natin ang Mandulog River, di po kalayuan ay makikita po natin dito ang isang traffic light dito po sa Barangay Hinaplanon. Ito po yung unang traffic light na ating madadaanan. Mula po sa city proper ay madadaanan po natin dito ang City Hardware kung saan di po kalayuan ay may isang daan na papunta sa Gaisano Mall. Mula po dito ay kailangan marating natin ang isa pang malaking establishmento na tinatawag na Robinson Place dito sa Iligan City. Mula po dito ay tuloy-tuloy lang po yung biyahe natin hanggang sa marating natin ang isang tulay kung saan ito po yung namamagitan sa Barangay Maria Cristina at Barangay Buru-on. Dito makikita natin ang Agus River kung saan naroroon ang Maria Cristina Falls. Kaya lang ito ay sarado ngayon para sa publiko dahil sa nagkaroon ng landslide doon sa dadaan natin papunta sa Maria Cristina Falls. Ngayon po ay papasok na po tayo sa Barangay Buru-on. Ito po yung pinakahuling barangay dito sa Iligan City. Ito rin po yung barangay madalas puntahan ng mga Iliganon at ng mga turista tuwing weekend dahil dito po ay marami po silang mapagpipilian ng mga resorts. Isa na po dito ang Blue Lagoon kung saan malapit lang po ito sa ating pakay ngayon na Mimbalot Falls. Ngayon po ay nandito po tayo sa Timuga. Makikita po natin dito o madadaanan po natin ang mga iba't ibang resorts. Ito po ay isa po sa mga palatandaan natin na malapit na po tayo sa Mimbalot Falls. Habang binabaybay po natin ang National Highway dito sa Barangay Buru-on, di po kalayuan dito ay makikita natin ang isang overpass. Dito po tayo ihinto dahil dito po ay makikita po natin ang isang daan pakaliwa papunta sa Mimbalot Falls. Mula po dito ay two to three minutes na lang po na biyahe papunta sa Mimbalot Falls. Sa mga magtatanong nga pala magkano ang entrance fee, ang entrance fee po ay fifty pesos, ngunit pwede nyo na pong puntahan ang kanilang swimming pool na tinatawag nilang Blue Lagoon. Mula po dito sa ating kinaroroonan, makikita po natin ang isang pakaliwang daan. Dito po tayo papasok papunta sa Mimbalot Falls at saka sa Blue Lagoon.
Di po kalayuan ay bubungad po sa atin ang napakagandang falls dito sa Iligan City. Kaya kapag kayo po ay dadaan dito, huwag niyo pong hayaan na hindi po kayo makakapunta dito dahil mula po sa National Highway ay aabot lang po ng two to three minutes na biyahe papunta dito sa Mimbalot Falls. At sana po ang video na ito ay nakakatulong po sa inyo upang mahanap nyo ang Mimbalot Falls at hindi na po kayo nahihirapan na maghanap kung saan po ito naroroon. Hanggang dito na lamang po. Sana po ay samahan nyo kami sa susunod namin na biyahe dito sa Mindanao.